Ay, daming bakaw. Kaya magpadaan, may checkpoint. Ayan oh. <laughs> Oh, oh. Daming baka sa ano. Mga pag minsan tulog, nakahiga yan sila dyan sa daanan eh. Sarap. Ayan, so papunta na tayo ng Tagaytay. Dito na lang tayo dadaan papunta ng Imus, pabalik sa bahay. Hindi na magbubulaluan. <laughs> Alright, shout out sa mga tropa natin dyan, no? Yung mga tropa natin dyan sa Iraq. Ayan, ingat kayo dyan, no? Kasi alam ko magulo dyan ngayon. Gawa ng ano, Israel saka sa Iran. Alright, sa mga kumpare ko dyan, yan, ingat kayo dyan. Huwag niyong kalimutan yung mga Vaseline nyo dyan, mga ano. Kasi yan ang magliligtas sa inyo, yung Vaseline. <laughs> Alright, sarap mag-rides. Ayan, ang ganda ng kapaligiran. Green na green. Tapos yung takbo mo, chill ride, 40 lang. Wow, feel na feel. Ay, so, bukas baka hindi tayo makapag ride kaya ulit. Pahinga tayo bukas. So ngayon sana yung pahinga natin. Kaso lang eh, naisipan nating mag-rides. Ayan. So ikot lang tayo rito sa Tagaytay, Cavite. Alright, good morning. Ay, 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 ay.